Ito guys, panoorin natin itong performance ni Irhon Mhar Navares ng Sumayaw Ka.
Huwag kang matakot sumayaw.
Version ni Marko Rudio tong kakantahin niya.
Huwag kang matakot sumayaw. Huwag kang matakot sumayaw.
Galing.
Huwag kang matakot sumayaw. Huwag kang matakot sumayaw. Katawan na igalaw. Oh, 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 oh. Simula sa pinakataas ginawa ng asawa ko sa balakang ay
Oh. Galing.
Shake, shake, let's go, na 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 na. Huwag takot sumayaw, katawan na igalaw. Kahit sa lulunod ka man sa labas ng huwag mo mag-alala, di ko tinurama. Oh, yeah, six, yeah. Gumalaw, gumalaw, sa kaya kaya sumayaw, huwag kang matakot sumayaw, huwag na huwag kang bibitaw. Sa ganyan lang ang buhay, magkumukong maginaw. Matakot sumayaw, huwag kang matakot sumayaw. Kahit na marami ka malata ng ganito, ganito ang music, shake it, shake it, shake it, shake it. Simula sa pinakataas na buhay go. Sa mo na ako, napagod na kumuli ka tumulo na bulong ka, marunong ka na kumay na lunod ka, tamo mo na laban na pagulong-gulong ka, traffic ka nga sa electrify. Sigaw mo na ginawa electrify. Di ma-text, di makuha ka ng cellphone mo. Pinapawid na kabubugan sa resto mo. Di mo na alam yung gagawin para tinatingin ng ikipain. Wala ka na alam na ibang paraan. Kung ano ba nga ang pera. You! Huwag kang matakot sumayaw. Huwag kang matakot sumayaw. Huwag kang matakot sumayaw. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Takot, takot, sumayaw ka. Takot, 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 sumayaw ka. Takot, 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 sumayaw ka. Takot, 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 sumayaw na sila. Kamanabaman sa akin na sumabay, sama-sama-sama, taas ang mga kamay. Kung ano mang iniisip, walang mahirap, di naman talaga ako na mabantay. Kung ano po rin sa akin, sumabay, sama-sama-sama, taas ang mga kamay. Kung ano mang iniisip, walang mahirap, di naman talaga ako na mabantay. Kung ano po rin sa akin, sumabay, sama-sama-sama, taas ang mga kamay. Kung ano mang iniisip, walang mahirap, di naman talaga ako na mabantay. Peace!
Ang galing.
Ayan. So yun nga po ay si Iron, Irhon Mhar Navares. So dati pong contender sa Tawag ng Tanghalan Kids Season two. At itong bata po ito ay taga Southern Leyte. So nakakatuwa lang ang batang ito kasi mga nasa eight years old pa yata or kaka eight years old pa lamang niya. Pero yung kanyang performance level, grabe, napakataas. Talagang sinunod niya yung performance level na ipinakita ni Marko Rudio sa Tawag ng Tanghalan. Um, anyway, yung kantang yun is Sumayaw Ka. I believe that is originally sung by um, Glock nine, which is alam natin na napakahirap na mga kanta ni Glock nine kasi nga napakabilis ng mga rap niya, yung napakabilis ng bibig. Pero mas pinahirapan ito yung per, yung naging version ni uh, Marko Rudio sa Resbak or sa yun sa re, o, uh, tawag yan? Grand Resbak sa Tawag ng Tanghalan is mas pinahirapan <laughs> or mas uh, binigyan ng mas mahirap na version ni Marko Rudio ang kantang ito, which is yun lang nga po ang ginaya ni uh, Irhon Mhar Navares, which is yung confidence level andun naman, yung confidence level, yung performance level andun. Uh, yun nga lang, yung pagdating sa rap is medyo nahihirapan si Irhon Mhar kasi napakahirap din talaga ng rap ng kantang ito. Kaya hindi masyadong clear yung kanyang mga words pagdating sa rap, pero pagdating naman sa chorus is uh, kuwang-kuwa na naman. I mean, klarong-klaro naman yung mga words ni Irhon Mhar. So yun, napakagaling na bata. And since eight years old pa siya, so marami pang pagkakataon na mag-improve siya. At I'm sure na talagang mag-i-improve ito at balang araw magiging isang sikat na singer sa Pilipinas or sa buong mundo kasi napakagaling talaga ng batang ito. Uh, nung nakita ko ito sa Tawag ng Tanghalan Kids, uh, that was uh, March two thousand twenty-four yata, yung nag-rest back din siya bago nag-semifinals. Ayun, uh, napakagaling talaga na bata. Magaling siya na bata. Kaya good job sa iyo, Irhon Mhar Navares. At yun nga pala, yung kanyang dating Facebook is nawala, or hindi siya nawala, naging nasuspended pala. So may bago siyang Facebook, yung Irhon Navares na lang. So sana i-support po natin, i-follow po natin yung kanyang, kanyang bagong Facebook account or Facebook page. Uh, marami po siyang mga cover songs doon na talagang mapapahanga kayo. At I'm sure na inuulit ko nga, basta maturuan lamang ito ng maayos, uh, ipagpatuloy lamang niya ang kanyang ginagawa. Uh, yung confidence, yung confidence level, yung performance level, andun na eh. Kahit na eight years old pa lang siya, andun na yung confidence niya performance level. So, mas, ano, mas mag-practice lamang siya para mas lalo siyang gumaling since bata pa naman siya. Kaya, good job sa iyo, uh, Marco, Marco. Uh, good job sa iyo, Irhon Navares. Ayan. So, talagang marami kasing nag-iidolo kay Marko Rudio ngayon. Si Marko Rudio po yung uh, nag-grand champion sa ano, Tawag ng Tanghalan All uh, Grand Resbak bang tawag doon? Grand Resbak two thousand twenty-five. Si Marko Rudio po yung talagang napakagaling na tao. At yun nga po ang ginaya ni Irhon Mhar Navares. So, i-support po natin yung mga ganitong mga talento kasi itong ganitong mga bata na talagang uh, ibinabahagi ang kanilang talento sa pagkanta sa social media. Hindi sila nahihiya, just like Irhon Mhar Navares, talagang hindi nahihiya na ipakita kung ano ang talento na meron siya. At isang proud na Leyteño ba tawag nun? Proud na taga Leyte. So, sana support po natin always uh, Irhon Mhar Navares. Irhon Navares yung kanyang bagong Facebook account or Facebook page. And aside from him, support din po natin yung iba pang mga talentado nating mga kababayan, just especially yung mga kabataan natin ngayon na alam natin na balang araw kapag mabigyan ng pagkakataon ay talagang sisikat. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, inuulit ko nga po palagi, no, ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring pa yung kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo nang sa ganun is kapag mainit ay hindi po tayo mainitan, kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. Pasensya na po, maraming namumukpok sa labas. May gumagawa ng bahay. So anyway, uh, always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano namang mga sakit-sakit. So once again, inuulit ko hanggang dito na lamang po muna ito. God bless po at bye for now po kasi napakaingay na.